Guys, mangumpay po tayo ng pangkambing kasi mahirap ngayon, tag-ulan na.
Oh, nalipunga ko na naman tong tok tek tok rare oh.
Ano mare?
Ayun, oh, yung dalawa, oh, yung dalawa. Dalhin mo yung dalawa, oh. Yan, yan. Yan, ang lola. May dalang na pier.
Ah, init. Ngayon pre, nabulunan. Bagong dating to, boss.
Bago, bago sir ito, bagong dating.
Magkano kayang ganito, ano?
Siguro mga two hundred.
Wala mang milyon, wala mang isang milyon din.
Ay wala sir.
Di gasolina yan, boss.
Eh sir, hindi gasolina to.
Ganda, no?
Ito ay para lang ito sa mga tamad na mabagal tumabas, nakitak.
Hmm.
Adi ngayon, bumili yung amo namin.
Di, parang napaluan yung trabaho nyo.
Parang napalwan nito. Hindi lang parang, naalwan talaga.
Maluwan.
Oo. Hindi ngayon, no? Kita mga guys, mga nagulong.
Ba't parang maluwan tapos nililimot pa? Dapat nakabunto na, no?
Mahirap naman yan kung nasa pinggan na lang isusubo na lang. Hindi dapat ay ano din, ipunin din.
Hmm.
Dapat tayo may truck ng kinakargahan. Para hindi ba kami imat?
Ganda din, no? Nakahilira baga, no? Maiksi din ang mga tuod. Ayos.
Ay, putik na yun. Putik na yun. Ay, kain sa baka.
Ay, meron pa kayong ibang plantasyon na ni, ni Pier, boss?
Meron, meron pa. Yung tinabas namin kahapon.
Huwag kayo mag-vlog kayo masisigit na.
Ay, boss, i-operate mo na.
Huwag niyo mabalain. Hindi naghahanap buhay tayo.
Pag tayo nakasahod, boss, pamirindahin ko kayo.
Hindi. Hindi sa akin masama yan.
Wala pa lang eh. Wala man kasing nag-like, boss. Dapat i-like, i-share. Ganyan pala yan. Mabilis din pala, no?
Oo, ganyan yan.
Ah, ang lupit mo, boss. Isang kamay lang ginamit mo, ah.